Ito, hindi ko alam kung matutuwa kayo o di kaya mag-a-agree kayo dito. Kung maalala nyo last time, di ba, napag-usapan natin yung nalilito. Litong-lito na tayo, naguguluhan na, di ba? Pero bago natin na balikan yan, ay isa munang maganda at mapagpalang oras sa mga all. At shout out kay Grandma Emma Vlogs, no? Maraming salamat, Madam Emma Vlogs, Grandma Emma Vlogs. Maraming salamat po. Yung babalikan natin, yung napag-usapan natin last time na litong-lito na tayo. Hindi ko malaman kung, hindi ko lang sure kung pati kayo, basta ako nalilito at naguguluhan dun sa usapin ng Gentleman's Agreement na patuloy na inuungkat nitong current administration. Which is may punto naman talaga sila dahil dapat nilang malaman, di ba? Kung ano ba talaga ang tinatawag na Gentleman's Agreement. Meron ba o wala? So, dahil nga doon, pumutok yan eh. Naging usapin sa Pilipinas. At siyempre siguro umabot din ito sa China, ano? Kaya ito, ano, naglabas na ng pahayag ang Chinese Embassy para hindi na tayo malito, hindi na tayo maguluhan. Ang tanong na lang, kung kayo ba ay maniniwala o kung di kaya mag-a-agree dito sa sinabi nitong kabilang panig, itong Chinese Embassy. Ito ang naging pahayag, ano? The Gentleman's Agreement, o ibig sabihin meron, ano? Yung sinasabing wala. So, ito, mula sa ano to ha, sa Embassy ng China. The Gentleman's Agreement is about managing the situation on the ground, maintaining peace and preventing conflicts. So may pag-uusap nga kung ganun. Pero ang sinasabi rito ay para mapanatili ang kapayapaan dun sa area na yon sa West Philippine Sea. It has nothing to do with our respective sovereign position. So yan naman pala eh. Malinaw naman pala dito, no, na nag-usap si dating presidente Duterte at ang si Xi Jinping ba 'yon, yung Chinese president. Pero ang kanilang pinag-usapan daw ay para mapanatili ang kapayapaan at siyempre hindi magkagulo o hindi pag-agawan yung area na yan. Para bang as is, kumbaga, as is, walang kaya napansin natin yan eh. Nung time nung last administration, parang wala nang gumalaw dun, ano? Kasi before ng last time na administration, kay President Aquino dati, di ba dun yung nag-umpisa yung mga construction ng Chinese government? Yung meron pa nga silang ano dun eh, parang landingan ng mga eroplano nila.
Pero nung dumating si President Duterte, parang tumigil nga yun. So baka dahil nga dito, no? Ewan ko lang kung sasang-ayon kayo rito, ano? Pero yan ay legit. Na nakuha natin yan eh.
Wow!
So, yung pinag-usapan lang pala ay para maging mapayapa. Pero ang naging usapan din daw doon ay wala pong gagalaw, walang magtatayo, walang mag upgrade or tulad niyan sa BRP Sierra Madre, di ba? Luma na yun eh. Pero parang nag-usap daw na walang construction na gagawin. Hindi siya i-reconstruct or ano bang tawag diyan, yung pagagandahin or gawing istasyon siguro na maging maayos. So yan ang naging usapan daw ah. Ay, yan ang nasa balita ngayon eh. At ito daw na Gentleman's agreement, ito yung next niya, no? The agreement is no secret in the relevant departments and agencies of our two sides. Ha? Hindi daw pala sikreto. O, di ba? Naging malinaw, nagkaroon tayo ng kaunting <laughs> linaw dito, no? Hindi daw sikreto.
Oh my God.
Had worked under its guidance, no? Until early February 2023. So, ibig sabihin, 7 months into the incumbent Philippine administration. So, nakaupo na si President Marcos, tuloy pa rin ang pag-uusap. Oh, 7 months eh. Until February 2023. Bakit hindi niya alam, no? Bakit hindi alam ng presidente? Bakit nagtatanong siya, ano ba yung Gentleman's agreement? Wala daw inendorso. So sa tingin natin dito, ang may problema, no? Yung kanyang mga tao <laughs> sa departamento. 'Di ba? Hindi siya sinabihan, hindi siya ininform na mayroong pag-uusap. Pinagulo lang nila ng husto, ano? Kasi oh, 7 months into the incumbent Philippine administration. Alam ng administration, hindi lang alam siguro ni President BBM. Aba, mahirap 'yan. Ano? Hindi magandang pangitain 'yan. Ibig sabihin ay hindi nagre-report ng maayos ang kanyang mga tauhan dito. So kaya lalong nagkaroon ng gulo dyan. Kahit sabihin natin sa mga pananalita lamang or mga mensahe, ay hindi nakatulong yun, ano? Lalong nagpalala ng sitwasyon. Di ba? So, ang mga katanungan ng ating presidente ngayon na si PBBM, palagay ko nasagot dito eh, no? Di ba?
Yun ang pahayag ng China. Eh, dapat matigil na yung bangayan pagka ganyan. <laughs> Di ba? Ito sinabi na eh. Kaya lang naman nagkagulo dati kasi may nagsasabi na meron, meron din nagsasabi ng wala. So kahit tayo nalito, o ako nalito, ewan ko lang kayo. <laughs> Di ba? Kaya nakakalito, kumbaga, ano ba, meron o wala? O, so sa ngayon, maniwala tayo sa hindi. At least nagpahayag itong China kung ano ang kanilang saloobin tungkol dyan. At malinaw na sinabi dito na para lamang sa kapayapaan, no? Para hindi magkaroon ng conflict din ang magkapitbahay kasi yan eh. At kung mapapansin nyo dati, si dating President Duterte ay kaya pala dikit sa China. Siyempre may pag-uusap sila, hindi niya pwedeng kalabanin. Di ba? So, yan po ano, na may nakabigay ng konting linaw, no? Pinalo up lang natin, sinundutan natin para hindi naman tayo mabitin dun sa unang napag-usapan, kumbaga. Ito pa, isa pala. Eh, kung nakakabalita na kayo tungkol dun sa mga pahayag ni First Lady. Ni Liza ba 'yon? Liza Marcos. Tungkol dun sa hindi nila pagpapansinan ni VP Sara, di ba? Sa pahayag niya sa interview niya kay Katunying Anthony Taberna, di ba? Yung dating reporter din. Pero hanggang ngayon yata, di ba? Ang sabi niya doon ay bad shot na raw si VP Sara sa kanya. Daming nag-react doon. Maraming nagbigay ng pahayag na sino daw siya para magsalita ng ganyan. Hindi daw siya hinalal ng taong bayan. Si VP Sara is elected by ng taong bayan, di ba? So, hindi maganda ang kanilang relasyon. Pero ang sabi niya, kung magsusorry daw si VP Sara, ang dahilan pala nun ay sa nung nagkaroon ng prayer rally si dating Presidente Duterte, di ba may mga sinabi siya doon na bangag, bangag na presidente, drug addict na presidente, di ba? Ang sabi ni First Lady, sabi niya doon is pagkasabi daw ni dating presidente ay naibaling daw yung camera doon kay VP Sara at nakita daw niyang tumawa. So parang nasaktan daw siya. <laughs> Hindi natin alam kung talagang merong ano, kasi pinanood ko rin naman yung mga video na yon, wala naman ako nakitang tumawa si VP Sara. O baka naman na napangiti or hindi mo masabi yan eh kung yung ang ngiti niya or kasi ang mukha naman ni VP Sara, di ba, parang masayahin, ganun. So hindi natin alam yun kung napangiti dahil sa doon sa sinabi ng kanyang tatay o baka naman sa iba. Baka naman nung pagkasabi ni dating presidente ay may nag-react at tumawa siya. Di ba? So hindi natin mahusgan yan. Pero yan ang kanyang dahilan kung bakit hindi daw niya o bad shot na raw sa kanya si VP Sara.
Eh, sa kanilang ano yan, sa kanilang ano, wala naman tayo dyan. Pero yun nga lang, binabatikos ngayon si First Lady dahil dyan sa kanyang mga sinabi tungkol kay VP Sara. At sinasabi nga na wala siyang karapatan. Ang sabi malaya naman tayo, di ba? Pwede naman tayo magsabi kung anong gusto nating sabihin. So, sa kanila na lang yan. Yan pala, no, ito nga pala yung ating update tungkol doon at naway nabawasan ang ating pagkakalito at pagkakahilo <laughs> tungkol dyan sa mga gentleman's agreement. Ano? Ayan po, ano, maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. At sa mga hindi pa nakasubscribe ay subscribe na. Thank you very much. God bless everyone.